Wow, ganda. Ang ganda ng view dito, guys. Langgam na gala. Nandito siya ngayon sa Tinoc. Wow!
What a view!
Grabe namang view to. Ano ba naman yan? Grabe naman yan. Doon kami galing, oh, sa may highest point. Ano yan? Ano yan? <laughs> Ano nangyayari? Nag-photoshoot sa gitna.
No, grabe, ang ganda ng view.
Grabe, oh.
Tayo na kayo, kaya padadaanan ko kayo ng drone, ha?
Oh, sige.
Dali, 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 dali.